Well, uh, kung meron silang ganyang panukala, edi sana ay ano no, i-file na nila para makita rin natin yung difference.
Mm. Mm.
Kasi itong divorce bill ay iba rin kasi ang ano nito, no, component nito.
Mm.
Um, ito ay pro-poor, di ba, para sa ating mga mamamayan na. Kasi ang annulment, para sa mga mayayaman lang yan eh. Pagtanggap lang yan sa, oo, pagtanggap lang yan ng kaso ng annulment, three hundred thousand na.
Mamahal.
Tapos, kailangan mo pang i-prove yung ano no, yung um, mental disability or psychological problem, no?
Mm. Psychological. Mm.
At kailangan mag-hire ka ng mga professionals na ang laki-laki talaga ng bayad sa mga professionals para mag ano lang no, mag mag-certify ng psycholog- psychological incapability.
Mm.
Kaya itong divorce po ay ano na to, wala na pong ganyan, no, na patunay. Uh, ito ay kung kung ang kung ang spouse ay talagang hindi na po talaga mabalik yung kanilang relasyon, uh, yung kanilang sinumpaan sa sa sanctity ng marriage o yung kanilang kontrata, may lumabag dyan na isa, ay at hindi sumunod doon sa, di ba, binubugbog na yung, yung spouse, di ba, o nang bababae yung lalaki.
Mm.
So ito ay pag ano na no, paglabag na yan sa sanctity ng marriage. So paano pa natin yan maibabalik kung may ganyan ng wala ng pagmamahal, walang respeto, et cetera.
Mm.
So alternative itong ano no, another option itong divorce para doon sa mga partner na talagang agrabyado, binubugbog, uh, talagang hindi na marirepair pa yung pagsasama.